So ayun guys, ito naman ang trip schedule ng Amihan Bus Line Aircon with CR. Daily trip nila, Bulan Sorsogon, 9:30 AM hanggang
Yeah. Yeah. Yeah.
So titingnan natin dito guys sa Superline. Ayan. So unahin natin guys sa Superline. So sa Superline meron silang Dait Express. Daily trips nila Dait 7 AM hanggang 9:30 AM mga idols. Pang 9 PM nila may CR malays. May CR yung pang 9 PM. Para naman sa Panganiban, Paracale, meron silang 6:45 PM mga idol. So sa daily trip naman ng Pioduran, departure time 4:30 PM na aircon, Bantao, Catburawan. Sa Balata naman, via Bula, Haslong, meron silang 5:30 PM na aircon din mga idol. So sa mga gusto magtanong, ito yung number nila. Sa Raymond naman mga idol, yung daily trip ng Raymond, Naga, simula ng 5 AM ng umaga hanggang 9 PM ng gabi. Para naman sa Legazpi, meron silang 6 AM na biyahe. Peter Diaz, Sorsogon, Gubat, Matnog, meron silang 5:45 PM. Then Tabaco, meron silang 4 AM. Tapos ang last trip nila, 8 PM, sleeper bus na yon. So sa mga gusto magtanong ng mga info about sa travel, pwede kayong tumawag dito sa number nila. Sa Totrasco ng mga idol, aircon, daily trip. Kung daily trip nila, Tabaco Pier, via Legazpi, meron silang 10:30 AM. Tapos ang last trip nila ay 3:30 PM. For reservation mga idol, pwede kayong tumawag kay Miss Lobeliar. Ito yung number niya. So sa daily trip naman, Totrasco pa rin to. Daily trip naman ng Bagamanoc, Biga, via Virac, Catanduanes. Departure time nila meron silang 1 PM hanggang 4:45 PM. So dadaanan din nila yung Virac, Tabaco, Legazpi, Ligao, Matacon, Guinobatan, Daraga, Bacacay, Polangui, Camalig, Naga City, Nabua, Camarines Sur, Baao, Camarines Sur, Asin Bato, Camarines Sur, Pili, Camarines Sur din. So kung gusto niyo magpa-reserve, meron din silang contact number dito. Ito yun.
<clears throat> Sa Cagsawa, meron silang A-Light class guys. 25 seaters with CR. Royal class, 40 seaters Royal class din mga idol. Ito yung trip schedule nila mga idol. Ang daily trip ng Cagsawa, Tabaco via Legazpi, meron silang 4:30 PM, Royal class ang babiyahe. 2x2 without CR yon. 40 seaters. Tapos Tabaco via Sabluyon, 5 PM naman, Royal class, 2x2 without CR guys. Tapos Tabaco via Legazpi, 5:30 PM, meron silang Royal class without CR mga idol. 40 seaters din yun. So, pang 6 PM naman nila, Elite class 2x1 with CR yun mga idol, 25 seaters. Saka 6:30 PM, Elite class din, 2x1 without CR yun mga idol, 25 seaters. Pang 7 PM naman nila, ganun pa rin, Royal class 2x2 with CR guys. So ito nasakayan na namin to eh, pag-uwi namin ng Bicol. Tapos itong Royal Class 2x2 without CR, 4 seaters, 7:30 PM. Yun yung last trip nila. Meron din silang extra bus kung maubusan sila ng bus na Cagsawa. So meron silang via Naga, Daraga, Banyag, Tabaco, Tabaco Central Terminal. So meron silang Camalig, Legazpi, Bugtong, Bunot, Guinobatan. Pwede kayo bumaba dyan. Para sa mga karagdagan information, meron kayong tumawag dito sa number nila o kaya mag-book online ito. Para sa mga booking online pa lang Cagsawa, pwede kayong pumunta sa www.cagsawatours.ph. Then Bicol Hotline, meron sila dito ng Paskel. Ito yon, tawagan nyo guys. Post nyo na lang para makuha nyo ng maayos yung number. So ito naman sa Manila Hotline number. Okay. So same pa rin dito mga idol, nakapaskil nila. Cagsawa. Sa JBH Pamar naman guys, meron silang daily trip. Daily trip nila Legazpi, Tabaco, Naga. Meron silang 7:30 AM aircon. Matnog, Bulan, Sorsogon, meron silang 8:30 AM ordinary. Tabaco, Legazpi, Pilar, 9:30 AM aircon. At saka Matnog, Bulan, Sorsogon, meron silang 11:30 AM aircon din. Santa Magdalena, Bulan, Sorsogon, meron silang 1:30 PM aircon. So Gubat, Prieto Diaz, Barcelona, 3:30 PM aircon yun mga idol. Pilar, Tabaco, Legazpi, 4:30 PM. Aircon din yung mga idol. So may mga katanungan, pwede kayo tumawag dito sa number na nakapaskil dito. Ayan.
Yan. Hindi po, nag-update lang ng mga trip schedule. Nag-vlog po. Thank you. So, ito yung mga trip schedule ng GBH, mga idol. Ito. Counter 18 dito sa Ticket Booth 1, second floor. So, para naman sa Antonina Line, meron silang Legazpi Tabaco, Tiwi Albay. Counter 9 yan guys eh. So, ito ang daily trip nila. Meron silang Naga, Bacacay, Nabua, Guinobatan, Legazpi, Tiwi, Baao, Tabaco. So, ang oras ng biyahe nila magsisimula ng 8:30 AM, tapos ang last trip nila 6:30 PM. So, kung may mga katanungan kayo, pwede kayong tumawag dito sa number. So, marami nga nagbubook dito eh. So, mamaya titingnan natin yung mga trip schedule kung may nagbago ba. Kasi na-vlog na natin noong nakaraang taon. So, ngayong 2025, hindi ako nakapag-vlog na rito o nakapag-update ng mga biyahe nila. So, ngayon maraming tao nagbubook ngayon. So, ito yung sa DLTB guys. Tingnan natin yung DLTB natin. We offer. Ayan. May dait pa lang DLTB guys. So, sa 6 AM hanggang 8 PM. Puro regular aircon. So, wala ditong nabanggit kung may CR yung mga idol. So, Peñafrancia, Bicol Isarog, meron din. So, sa tingin ko mga idol, wala naman nagbago dito sa mga trip schedule ng mga biyahe. Wala naman. Sa Bicol Isarog, ito yung sa Naga. Naga, Legazpi, Tabaco, Virac, Pilar, Donsol, Masbate, Bulan. So sa Naga guys, ang simula ng biyahe nila 9:30 AM hanggang 9 PM. Sa Legazpi naman guys, 7 PM hanggang 8:45 PM. Sleeper yung ano. Tapos Tabaco, 6 PM hanggang 8 PM, ordinary ang 8 PM nila. Yung Virac naman guys, 4:30 PM hanggang 5:30 PM. Sa purchase. Okay. Sa Pilar Donsol, 3 PM, walang kasunod. Masbate, 9:30 AM, umaga yon. Saka Pilar Irosin, 4:30 PM. Sa Gubat naman, 7 PM, 2x2 aircon. So, 2 feet. Sa mga batang kasama nyo, pag 2 feet pataas, 100 only for infant ticket. Pag 3 feet naman above, full fare ticket na. Ibig sabihin nun, kung maglampas ng dalawa o magtatlo na, full fare ticket na yun. Pero pag dalawa pa lang, may bawas yun. Sa Alps naman mga idol, daily trip nila, meron silang Legazpi Tabaco Gubat, Sorsogon, Naga, Iriga yan. So Legazpi Tabaco, 5 PM, 2x2 seaters. Tapos Sorsogon Gubat naman, 6 PM, 2x2 din. So Legazpi Tabaco, 7 PM nila, 2x2 with CR. Naga, Iriga, 8 PM, 2x2. So ito lang ang may CR mga idol. So para sa mga katanungan nyo, tawagan nyo to.
So ayun guys, ito naman ang trip schedule ng Amihan Bus Line Aircon with CR. Daily trip nila, Bulan Sorsogon, 9:30 AM hanggang 4:45 PM. Tabaco, Legazpi naman, 6 PM hanggang 7:30 PM yung trip schedule. Naga Iriga, ang trip schedule naman nila 8:30, 8:45 PM at saka Tabaco Legazpi meron silang 9:15 PM mga idol. Tapos sa mga karagdagan information, pwede kayong tumawag dito sa number.